Andito po kami ngayon sa Makati. Nag-install kami ng carpet.
Po kami nagmimerienda, mga kasama ko pinagtatrabaho.
Ayan. Ayan po yung mga mandirigma ng carpet, oh. Bale, kaway, bale, kaway. Brad. <laughs> Ayan, expert yan, no?
Mamaya pa ako dyan.
Bale, anong ginawa mo, bale? Kinat mo yan, bale.
Oo.
Hindi ko ipat.
Ah.
Para i-join ko siya.
Anong klaseng cut ang ginagawa mo?
Okay. Cut ng ano, halagang limang piso lang to.
Ano? Sige pa, hindi pa tayo, parang naglalaro na pa. Itong isa naman, ayun, nagpupukpok siya ng ano. Pukpok naman talaga yan. Ayan, ito.
Brad, ano Brad?
Ikutin natin sa kabilang kwarto.
Hi. Wala pa si Jun? Hindi na raw eh.
Ito din po, ayan o. Ito, kakarpetan din po ito. Tapos, ayan, nag-wallpaper si, ano, Boy D. Boy D, kamay muna, Boy D. Mas suplado naman to. Tumingin ka muna sa ating, ano, camera. Ay, puta, ayan, ang galing naman, gandang lalaki naman ito pag uh, walang katabi. Ayan.
Yun.
Ayan.
Pinalalagyan yung ano, mga puti-puti dyan, pati yung taas daw, kung meron daw sobra.
Ayan, ayan po natin. Sige, lalagyan natin yan. Huwag ka mag-alala. Ayan. Ako po ang gumawa niyan. Nagpraktisan ko po yan. Ayan. Ayan, ikutin natin sa kabila ulit. Silipin natin yung mga ginagawa ng mga mandirigma sa loob. Ayun. Ayan, galing. Ang ganda. Kailang kalat pa. Sa kabila. Silipin natin ito sa kabila. Ayan po mga ka-installer. Ayan ito. Ayan. Ayan ang wallpaper. Ayan, wallpaper. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng wallpaper. Tapos carpet. Ayan. Tapos dito pa po sa isang kwarto. Dito sa isang kwarto, ayan. Ah, ayan po. Ayan, wallpaper po yan. Ayan, oh, ang ganda, oh. Tapos yung carpet, pareho lang. Pareho lang ang kulay. Sa kabila. Tapos dito, ganun din. Ayan. Yun. Ang ganda na wallpaper. Ay, kulang pa pala dito. Kulang pa. Isang rolyo. Tapos ganun din.
O, kaway, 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 kaway.
Naubos lang yung pinakaikutan niya.
Maluwag yan. Linay ko na yan, maluwag.
Yan, mga mandirigma, oh.
Ha?
Gumagana.
Gumagana pag na ano, ang signal.
Ayan, oh, mga mandirigma, oh.
May nakalimutan ko lang sa bayaw ko sa ano yan.
Ayan, oh. Mandirigma. Ayan, si boss. Si boss. Ayan. Pagala-gala si boss, oh. Mapanood nyo to mamaya. I-upload ko to.
Ay, nakahanap ko dito yung mga kasama ko, nagaganyan ka.
Oo. Check, check wa. Anong ginagawa mo dyan? <laughs>
Nakakagulat ah.
Ah? Kaya gulat ba? Ayan po mga ka-installer, dito kami gumagawa. Patapos na pong gawa namin. Mamaya-maya lang, tapos na po ito. Okay, bye-bye. Mamaya uli. Sige. Ah, gandang gabi mga ka-installer. Ayan po, tapos na kami mag-install. Ayan, tapos na. Ayun, oh, si Fujiwara, Fujipe, Fujimaya.
Si Brother Boy.
<laughs> Halika, ikotin natin ang ating ginawa. Ikot, ikot. Di sa taas, tingnan natin sa taas na. Ginawa namin sa taas. Akit, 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 akyat. Ay, itong ginawa namin sa taas. Yun. Yan, oh. Carpet. Carpet, carpet. Dito sa loob. Tapos dito wallpaper. Ayan, oh. Wallpaper. Wallpaper. Ayan. Dito sa kabila, meron pa. Yun. Yun, oh.
Magkalayaan ako mapunta.
Okay. Sa baba tayo. Tignan natin yung mga ano doon, mga mandirigma. Nagkakagulo doon sa isang kwarto. Nagpalit-palit na ng mukha. Yan. Yan. Yan ang ginawa namin. Tapos na po. Salamat po at tapos na kaming mag-install. Ayan. Ayan si boss manager. Boss, kaway boss. <laughs> Ito naman yung mga mandirigma ng ano, luyang ano, luyang dilaw sa Bulacan.
Tira, tirador, kamo.
Hagonoy, Bulacan.
Tirador ng kanin lamig.
Bale, minsan eh, mandadala tayo doon sa Bulacan.
Oo, oh, sige. Dadala tayo ng mga kumpare mo.
Ah, ito naman yung nagpapautang na Bombay, pero ngayon hindi siya nangungutang, siya na nang siya na siya na nang <laughs> Ano ba ta?
Ah,
Ay, mo, Bombay.
Ano, Bombay ba yun, hapon?
Bombay ang mukha. Hapon naman ang salita. <laughs>
Kompleto na yung wallpaper.
Kompleto na po ang wallpaper. Ayan po, kompleto na. Napakaganda.
Aba, ah, plancha pare.
Bade, ano yan, bade? Baka tirahin mo yung ulo ni Bombay na hapon.
Oh. Tapos, gino-joining na pala ni Nelson pare.
Ah, dyan na joining na.
Bradis.
Ito si, ito si Brother Juan.
Kailangan ng rugby. Kailangan ko magpakaay sa rugby.
Eh, taga Bulacan yan.
Wala eh. Bongbong.
Uh, Bongbong yan. B B M, B B M.
B B M, B B M, B B M.
B B M, pareho tayo. B B M tayo pareho. Solid tayo B B M ah.
B B M pero lugaw.
Ay, ano yun?
<laughs> Sariwahan.
Na ano yun? Nachi, nachismis yun.
Lugaw! Pabira ng Lenny.
Nagbibi, nagbibigay pero lugaw naman daw.
Bahala si Lene. Isang order ng Lenny.
Ayan.
B B M daw pero lugaw.
May egg, may egg.
Bade, isang ano ba pang my day para mailagay natin sa ano, sa page.
Masarap yan pag pinat ka. Uli
Ha? Bali, haggard na ako. Huwag mo nang picture.
Hagar ka na? Sige. Ito, may kausap naman itong isang boss natin.
Sino-subscribe mo ba yan? Ina-upload mo ba yan, Idol?
Oh. Yan. Ito yung inikot natin kaya na, oh. Kaya malinis na. Ayan, oh. Malinis na po ang kwarto. Yan po yung carpet. Ito po sa kabila. Ay, umuulan pala sa labas. Lakas ng ulan. Basa tayo nito mamaya. Umuulan. Umuulan, umuulan. Umuulan sa labas. Naku po. Okay, tapos na. Tapos na kami mag-install, mga kaibigan. Nandito kami ngayon sa K T V Bar. Ano, okay na ba yan dyan, buddy?
Ha?
Okay na?
Andi, andito pa mama kami sa ano?
Oo!
Sa Pasay Road pa. Tinatapos pa po.
Ayan. Okay, sige.
Dito pa po sa Pasay.
Boy D, kaway. Kaway, boy. Kaway, boy D. Kaway, boy. Boy D, kaway.
Y- yun lang, sige. Bukas pa ng umaga.
Uy mo, ang galing. Oh, wala naman talaga, ang galing. <laughs> Ang galing.
Yan, matagal talong pa eh. Yung bumabaliktad ka dyan.
Ang galing ni Boy D mag ano, mag ano. Parang si ano yung, parang parang ano ba yun?
Si Paro-Paro.
Oo.
Tignan mo, cancer yun dito.
Paro-paro G.
Kasi yung pagdaan nila eh. Ay, ay, dito.
Yan. Ayos, ang ganda oh.
Tignan mo yan.
Aray! <laughs> Okay, bye-bye.
Hindi, meron na.
Tapos na kami mag-install. Uwi na. Uwi na. Uwi na. Uwi na.